Salamat po sa Panginoon, no? Ay, muli. Salamat sa Panginoon dahil tayong lahat ay kanyang dinako muli sa kanyang templo, amen, sa church na ito. At ngayon po ay dadako tayo, amen, sa tithes and offering na kung saan, amen, na doon po para sa bago. Konting ano lang po. Ang church po namin ay naniniwala, amen, sa tithes and offering. Na kung saan ay, di ba, lagi kasi, marami, alam ko yung mga panahon noon, maraming mga talagang sinasabi nila na yung mga church daw, puro pera-pera lang, puro ganyan ganito. Pero isa po akong patotoo na nakita ko sa church na ito kung gaano po kabuti ang Panginoon. Amen. Kasi naniniwala ako, no, ng aming lingkod, amen, nandito yung pagsama at paggabay ng Diyos. Kasi, amen, dahil po sa aming pagtatapat, ito pong church na ito ay naitayo po. Amen. Dahil sa kabutihan ng Diyos. Amen. Nung panahon pong iyon ay pandemic, no? Pero dahil mabuti ang Panginoon, tinuruan niya kami magtapat, tinuruan niya kami kung paano sumunod sa Panginoon. Amen. Na kung saan, di ba, na yung mga bagay na sa tingin natin ay imposible, pero sa Diyos, posible po. Amen. Kasi biruin mo, napaka-imposible na yung panahon na yun. Wala kang pinagkukuhanan ng trabaho kasi pandemic. Amen. Pero dahil po sa aming lingkod, amen, sa aming tagapanguna, tinuruan niya po kami kung paano magtapat sa Panginoon. Kaya itong church na ito, sa kabutihan ng kahabagan ng Diyos, ay naitayo po ito. Wala po atang tao dito. Alam mo, itong church na ito, tinuturing namin itong mansyon. Amen. Tinuturing namin itong mansyon. At magiging mansyon talaga to dahil ipagkakaloob to ng Diyos sa Jesus My Life Family. Wala po atang tao dito. Wala pa. Amen. Samahan niyo po ako na basahin ang Kawikaan 3 verse 9. Isa pong malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Ang sabi po sa Kawikaan 3 verse 9, parangalan mo si Yahweh sa pamamagitan ng iyong mga kayamanan at mula sa iyong mga pinakamainam na ani, siya'y iyong handugan. Verse 10. Sa gayon, kamalig mo ay lagi nang aapaw, sisidlan ng inumin ay hindi na matutuyuan. Amen. Salamat po sa pagkabasa sa salita ng Panginoon. Amen. No, salamat po. Ang sabi po dito ni Haring Solomon, no, na parangalan po natin si Yahweh sa ating mga pinagkukuhanan ng yaman. Amen. Na kung saan, no, yung mga bagay na meron tayo, hindi yan lahat ay sayo. Amen. Kumbaga, ang sinasabi po ng Panginoon dito na, amen, ni Haring Solomon, na sa mga kayamanan mo, pararangalan mo ang Panginoon.
Amen. Na nandoon, no, sabi doon, ang nangako ang Diyos. Sa gayon, kamalig mo ay laging aapaw, sisidlan ng inumin ay hindi na matutuyuan. Hello, Church. Alam po natin, no, na naniniwala po tayo na ang pagbibigay po sa Panginoon ay susi ng kasaganahan. Amen. Alam po natin na ang pagbibigay po na sa Panginoon, no, hindi tayo nagbibigay sa tao, ibinibigay po natin yan para matugunan ang pangangailangan po ng church. Amen. Matugunan ang pangangailangan sa loob ng templo ng ating Panginoon. Amen. Nandoon po, no, nasabi rin, nangako ang Panginoon, no, sa lahat ng mga bagay na meron ka, sa lahat ng mga bagay na kinikita mo, hindi yan lahat sa'yo. Dahil meron po dyan, ang sabi doon, di ba? Amen. May bahagi po dyan ang Diyos. Amen. At kapag tayo po'y nagbigay sa Panginoon, handa po ang Diyos na ibalik sa iyo yan. Siksik, liglig, at umaapaw, walang sukat ikalagyan. Wala po atang tao dito. Amen. Ibabalik ng Panginoon. Alam mo, church, masingit ko lang po. Ako nais ko rin magpasalamat sa Panginoon. Nung nakaraang linggo, ang tumayo sa tithes and offering ay ating mahal na pastora. Nahamon talaga ako, sobra. Sobrang nahamon ako. Sa sobrang paghahamon ko, dinig sa iyong kaalaman, isinuko ko na yung motor ko. <laughs> Amen. Sinuko ko na yung motor ko kasi hindi na talaga, sabi ko, napapagod na ako papagawa ng motor. Amen. Sabi ko, dapat din naman kasi ganito eh. Yung tuwing may aayusin ako sa motor, iisipin ko pa, may mga bagay pa ako na nakapending, hindi ko magawa dahil sa motor na yun. Purihin ng Panginoon, sabi ko, ayoko na. Ayoko na ako. Isusuko ko na itong motor na to kahit napakatagal ko ng panahon. Amen, nakasama yung motor na yun. Amen. Isa lang yung bagay na natutunan ko doon, no? Nung time na yun, sinuko ko na sa Panginoon, talaga wala na din. Nung Sunday, amen, tumayo ang ating mahal na pastora. Yung sa kwento ni Cain at Abel, na si Abel ang kinalugdan ng Panginoon. Bakit? Kasi pinili niya yung panganay. Yung sabi nga, di ba, yung panganay, kasi syempre, yun yung pinakamainam eh. Doon nagmumula yung, di ba, sa panganay na hayop, doon nagkakaanak, lumalaki, dumadami, dumadami. Doon nagsisimula. Kaya di sa ating pagpapahayag nating pastora, tahimik lang ako nakaupo dyan. Tapos yung puso ko, gumaganon-ganon. Sabi niya, ibigay mo yung higit sa 10%. Sabi ko, hala, ibigay ko yung higit sa 10%. Sabi ko, Lord, sabi ko, nagpe-prepare ako kasi konti na lang mabubuo ko na yung halaga na hinihiling ko. Purihin ng Panginoon. Tapos sabi ko, eh di, syempre, bulong-bulong, no, kaliwa kanan, no, ibigay mo, huwag kasi bibili ka. Ibigay mo, huwag kasi bibili ka. Sabi ko, hindi, wala ang Panginoon. Eh di, talagang, alam mo na habang nasa upuan ako nun, sige, sabi ko, God will provide. Naniniwala ako Amen. Kung paano po kinalugdan ng Diyos si Abel, amen. Kung paano po ay sa pagbibigay po natin sa Panginoon, naniniwala ako, amen, na yung mga binigay po natin sa Panginoon ay kaya niyang ibalik yan. Amen. Ng siksik, liglig at umaapaw. Alam mo, pagdating ng Wednesday or Tuesday lang, or Tuesday, mga ganun. Purihin ng Panginoon. Yung binigay ko sa Panginoon, hindi lang niya dinoble, hindi lang niya tinriple. Times 5 niyang binalik sa akin. Amen. Na yung kabutihan ng Panginoon na aking nararanasan, sabi ko sa Panginoon, yung mga bagay-bagay na nararanasan ko ngayon, hindi ko nararanasan noon. Amen. Na dahil sa kabutihan ng Panginoon, sa favor ng Panginoon, yung mga bagay na hindi ko naranasan noon, lahat pinaparanas sa akin ng Panginoon. Amen. Na napakabuti ng Panginoon, no? Talagang magtatapat ka lang sa Panginoon. Susunod ka lang sa Panginoon. At ay ibibigay mo sa Panginoon yung buhay mo, magtatapat ka sa pagbibigay. Kasi ako naniniwala po talaga ako nung naunawaan ko yung pagbibigay na yan, nandiyan nagsimula ibuhos ng Panginoon ang masaganang pamumuhay sa aking buhay. Amen. Kitang-kita ko yung kamay ng Panginoon simula ng pag-aralin niya ako. Wala po akong pinagmamalaki kundi ang dakilang Panginoon sa aking buhay. Amen. Na napakabuti ng Panginoon. Amen. Ngayon, no? Simula nag-aral ako ng kolehiyo, ngayon third year na ako at sa kabutihan ng Diyos, naniniwala ako na pagtatapusin niya ako. Amen. At sa kabutihan ng Panginoon, lahat yun naranasan ko, ultimo allowance ko, araw-araw na pangangailangan ko, lahat yun ay galing sa Panginoon dahil nagtapat po ako sa Panginoon. Amen. At ganoon din naman po sa ating mga buhay. Kung tayo ay totoong magtatapat sa Panginoon, buhay po ang Panginoon at huwag kang mabalisa sa maraming bagay. Ipagkatiwala mo sa Diyos yan. At ang Diyos ang bahala umalala sa mga bagay na inaalala mo. Sa Panginoon, no? Na yung kabutihan talaga ng Diyos, no? Talaga na, sabi ko, hindi na talaga. Napakabuti ng Panginoon, no? Talaga na yung pag-touch ng Diyos, no? Sa ating mga buhay, sa ating puso, no? Kung talaga magtatapat ka lang sa Panginoon. Tapat po ang Panginoon. Ang Diyos po ang tapat. Amen. Nangangako po ang Diyos. Tapat po ang Diyos sa mga taong nagtatapat din naman sa Kanya. Amen. Tapat po ang Diyos, no, sa ating pagbibigay. At gayon din naman, mabilis na oras. Sa ating, amen, sa love gift.
Sa ating mahal na pastora na sabi, alam naman po natin, no, na ating mahal na pastora ay isinuko niya ang kanyang magandang trabaho. Amen. Upang tayo ipanalangin, iluhod sa Panginoon. Isinuko niya yung mga bagay-bagay na kahit alam niya, ikayayaman niya yun, kauunlad niya yun, pero dahil mahal niya ang Diyos, amen, at gusto niya na maraming maligtas, isa tayo roon, no? At sabi niya sa Galatia 6 verse 6, maipagbukas po kayo sa akin. Sabi po dito, sa Galatia 6 verse 6, ang mga tinuturuan ng salita ng Diyos ay dapat magbahagi sa lahat ng magandang bagay sa mga nagtuturo.
Amen.
So yun, naninib na sa ating pong mahal na pastora na sa ating po'y nagtuturo. Amen, alam po natin kung gaano siya nagsusunog ng kilay, nagsupursige na mag-aral na mag-aral, no? Upang meron po na maituro sa atin, mayroong maipakain, no? Mga revelation na nagmumula sa Panginoon. Tayo kanyang pinapanalangin araw at gabi. Amen. At ganoon din naman po, no, kung ano ang ating mga natanggap bukal sa ating puso, ay bahagi na din naman po natin ang ating mahal na pastora.
Amen.
So, po sa Panginoon, no, at nanyayahan ko po na magbigay tayo sa Panginoon. Ang natin ang buhay na Diyos at tayo po magbigay.
Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Ibabalik, siksik, liglig at umaapaw. Ibabalik, siksik, liglig at umaapaw. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Ibabalik, siksik, liglig at umaapaw. Ibabalik, siksik, liglig at umaapaw. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay
Isang malakas po na palakpak para sa ating Diyos na buhay. At ating pong ipag-pray. Extend po natin ating kamay sa offering box. Yes, Lord Jesus, dakilang Diyos, Ama na makapangyarihan sa lahat. Salamat po, Panginoon, sa mga pananalaping ito na patuloy, Lord, na magamit ito, Panginoon, sa iyong mga pangangailangan ng iyong templo, Panginoon. Salamat, Lord. Pagpalain niyo po ang mga nagbigay at ganoon din po sa mga di nagbigay. Patuloy niyo rin po silang pagpalain, Panginoon. Lord Jesus, salamat, Lord. Mabuti.
Ka, Panginoon, tapat ka sa aming mga buhay. Babalik mo ito, siksik, liglig at umaapaw, walang sukat ay kalagyan, Panginoon. Salamat, mabuti ka sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. Ating pong i-welcome ang ating mahal na pastora.